Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo. For today's video, tara samahan nyo ko dahil magpapabunot at magpapalinis tayo ng ipin. So yun na nga mga ka-adventure, andito na nga tayo sa may bayan ng Villasis, Pangasinan. At dito na nga tayo magtutungo sa may Dinieva Abdullahi Dental Clinic dito sa may B P Building. Taasan lamang po ng B D O at malapit lamang sa may Clean Fuel Gas Station. At matatagpuan lamang sila dito sa may third floor, room thirty-three. At pagkalipas ng ilang segundo, andito na nga tayo sa may kanilang clinic. Pwedeng pwede tayong mag-appointment sa kanilang Facebook page. At mayroon nga rin silang mga discount para sa mga P W D at senior citizen. Pagkapasok nga natin sa loob mga ka-adventure, mayroon na silang mga customer na nagpa-appointment dito. Hey, what's up mga ka-adventure? Nandito tayo ngayon sa may uh, Villasis, bayan ng Villasis, Pangasinan. <laughs> At andito nga tayo sa may Dinieva Abdullahi Dental Clinic. At first time nga natin ma-experience na alagaan at magpalinis ng ating ngipin. At dito natin mapiling magpunta para ipalinis ang ating ngipin. <laughs> Balita ko mga ka-adventure, quality, quality yung pag, uh, pag-assist nila at pag-alaga ng iyong ngipin dito. Kaya tara, let's G! So yun na nga mga ka-adventure, dito na nga natin napiling magpalinis at magpabunot ng ating ngipin. At ang una nga ginawa sa atin ay yung cleansing or cleaning ng aking mga ngipin. Ay grabe mga ka-adventure, nakaka-excite na nakakakaba. First time nga natin magpalinis ng ngipin. Sa sobrang hirap nga ng buhay mga ka-adventure, hindi na natin naaalagahan ang ating ngipin. Nahihiya nga ako kay doktora mga ka-adventure, baka kasi may makita siyang may mga dumikit na sisig at pares-pares sa aking mga ngipin. <laughs> Sino mga ka-adventure, natapos na tayong linisan. Pagkatapos nga nilang tanggalin yung mga dumi at tartar sa aking ngipin, ginamitan ng x-ray yung ngipin ko. Kaya ang susunod nilang gagawin, bubunutin na yung mga sirang ngipin ko. So yun na nga mga ka-adventure, binunot na nga ang aking sirang ngipin. Eh grabe mga ka-adventure, tiis gwapo talaga. Yes, tama kayo mga ka-adventure, bungi na ang inyong ka-adventure. <laughs> Pero at least gwapo pa rin. Kaya kung naghahanap kayo ng dental clinic na mag-aalaga ng iyong mga ngipin, magpa-appointment na rin kayo at subukan nyo na rin dito. Ano man ang klaseng papagawa nyo dito sa inyong ngipin, pwedeng pwede dito. Magpabunot ng ngipin, magpalagay ng brace, magpapasta, magpa-cleansing, at marami pang services ang mga pwedeng in-offer nila dito. Bukod nga sa napaka-professional nilang magtrabaho, napakabait pa yung kanilang mga staff. At pagkatapos nga nating magpabunot, niresitahan na tayo ng ating iinuming gamot. At nagbigay na rin sila ng guidelines sa mga bawal at pwedeng gawin pag bagong bunot ang iyong ipin. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, dito na rin kayo magpaalaga ng iyong mga ngipin sa may Dinieva Abdullahi Dental Clinic. Sa mga gustong magpa-appointment mga ka-adventure, pwede nyo silang i-follow at i-message sa kanilang Facebook page na Dinieva Abdullahi Dental Clinic sa may poblasyon, bayan ng Villasis, Pangasinan. Your dental healthcare partner with a heart. <laughs>